Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang napakataas ba talaga ng pride ng partner mo? At napakatigas pa rin ba ng kalooban niya? At kahit ano pa ang gawin mo para lang hindi masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Kaya sobrang tigas talaga ng kalooban niya. Halos magmamakaawa ka na sa kanya. Kaya minsan napapagod ka na rin. Dahil nararamdaman mo na ikaw ay wala na talagang halaga sa kanya. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? At siya na naman ang iiyak at magmamakaawa sa'yo? Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na kung sobrang nagkamalabuan na talaga kayo ng partner mo. Basta gawin lamang itong simpleng pamamaraan na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y napaka-epektibong ritual. Basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang lemon, hiwain mo ito sa gitna at pagkatapos kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at iipit mo lamang ito sa lemon na hiniwa mo sa gitna. At nang malagay mo na, hawakan mo ang lemon, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nito, ikaw ay iiyak at magmamakaawa sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, ilagay mo itong ritual sa garapon o di kaya sa baso, basta magkasya po itong lemon. At itago ito hanggang 7 araw at pagkatapos ng 7 araw ay pwede mo nang itapon ito. At kung gusto mo, pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Nang sa ganon, mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo dahil isa itong gabay para sa inyo at makakatulong sa inyong relasyong dalawa. Basta magtiwala lang at huwag mawala ng pag-asa at dapat palaging positibo sa mga ganitong usapin. At gawin ito ng buong puso at huwag kalimutan na palaging manalangin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.